Pumasyal pala ang East-West sa atin farm mga katrops. Gusto daw nila makita at mabisita yung ating mga pananim na kalabasa, mais at saka ho talong.
Troops. Binigyan.
Binigyan din nila ako ng jacket, bag, saka ho payong, tapos saka ho mga buto. Hi mga katrops, magandang buhay! Pinasyalan pala tayo mga katrops ng East-West. Sa Bulacan pa ho yan sila galing.
Sa Ling.
Gusto lang daw ho nila mapasyalan yung ating mga pananim na kalabasa, mais, saka ho talong.
Nag.
Nagkandaligaw-ligaw pa nga sila bago makarating din sa kubo mga katrops. Napapasyal pa sila ng Caliraya.
Sa.
Simula din kasi sa kubo hanggang Caliraya mga katrops. Mga thirty to forty-five minutes ho yung biyahe pagsasakyan.
Mga.
Kaya ho nung nakarating sila, ayan, agad ko ho silang pinagtimpla ng kape para makapagpahinga naman sila.
Yan.
Medyo mahaba-haba din ho kasi yung biniyahe nila mga katrops.
Sila.
Ayan, pagkakadating-dating nila, kwentuhan muna kami mga katrops bago ho kami pumasyal doon ho sa aking mga pananim.
Troops. Natanong.
Tanong na din ho nila kung ano ho yung mga tinatanim ko at kung ano ho yung mga variety ng aking mga pananim ng kalabasa, mais at saka ho nung talong.
Ko. Labang.
Nabanggit din ho nila yung mga bago nilang labas, kalabasa at saka ho mais.
Nas. At.
Iba pa dahil magaganda naman ho yung kanilang buto talaga ay sadya naman gusto kong subukan yung mga bago nila. Try ko sa susunod yung Suprema Gold.
Tla. Ab.
Upgrade para doon ho sa aking tanim na Suprema na kalabasa.
Pagkatapos.
Tapos ho namin makapagkwentuhan mga katrops, ayan, akin na muna ho silang pinakain ng tanghalian dahil mahaba-haba kasi talaga yung kanilang biniyahe.
An.
Kaya pinakain ko muna bago ho nila pasyalan yung ating mga pananim.
He.
Medyo nagbabadya pa nga dyan yung ulan at pumapatak pa nga pa isa-isa, buti na lang ay hindi nagtuloy.
Mem.
Una ho nilang pinasyalan yung nasa tapat ng kubo, yung hong aking kalabasa.
Uy.
Madami pa silang variety ng kalabasa mga katrops, yun ho yung aking at saka ho yung iba pa nilang mga gulay para maipakita ko ho sa inyo kung gaano ho kaganda yung mga bunga.
Itatanim. At Nga.
Ito nga't binigyan pa ako ng buto mga katrops, saka payong at meron din dyan bag at saka jacket. Kaya maraming salamat ho East-West sa binigay ninyo sa akin.
Ten.
Tamang-tama ay magtatanim ako ng kalabasa, sili, kamatis. Ay, hindi na tayo bibili ng buto gawa ng binigyan tayo nila.
Ay.
Buti na lang talaga hindi pa ako nakakabili.
Buti. Nakapasya.
Pasyal na din pala doon sila sa maisan mga katrops. Kaso lang hindi pala ako nakapag-video gawa ng pumapatak-patak na rin yung ulan. Kaya ayan, bago ho sila umalis ay nagpicture muna kami din ho sa unahan ng kubo.
Ingat.
Ingat ho kayo sa pag-uwi mga mama at sir.
Gayo.
Gayon din ho sa mga babiyahe ngayon ay mag-iingat ho palagi. Nung hapon naman ay bigla hong lumakas yung ulan.
Nung.
<laughs> Kaya yun, nagamit agad yung binigay nilang payong.
Pag.
Gayaan ho kasi talagang umuulan ay akin ho talagang nilalagay yung mga drum dun ho sa may tapat ng yero, yung tinutuluan.
Nilal. Yan.
Nga si kuya ay nilipat na niya yung kanyang motor diyan. Gamit na niya yung bagong payong.
Ay.
Ayaw maligo kaya bininyagan na lang. Kaya na pala yung unang drum, tapos may dalawang drum pa tayo doon sa kabila at saka ho isang timba.
Ang.
Dahil basa na nga ako ay nagtuloy na akong maligo sa ulan.
Da.
Saglit lang naman ho ako naligo tapos nagbanlaw na ako.
San.
Gawa ng kumikidlat-kidlat. Ito nga akong dalawang drum natin ay malapit nang mapuno.
Lat. Nag.
Pasyal-pasyal muna ako din sa may kalsada nang biglang kumulog at kidlat. Kaya ayan, uwi na muna at makapagbanlaw. Habang pala ako'y nagbabanlaw ay nagpapakulo na din ako ng mainit na tubig para pagkatapos natin maligo ay makakapagkape.
Habang.
Ayan nga si kuya ay nagbababad sa ulan ay nakapayong naman, kala mo ay naliligo ah.
Na.
<laughs> Kaya ano, nakasilong na siya din sa ilalim ng kubo. Ayan, nagtimpla na ng kape at gusto na mainitan.
Pagkat.
Tapos makapagtimpla ng kape, ayan, nag-akyat na ng kubo para makahiga-higaan at makaupo sila. Ito nga sila Talagang lamig na lamig. Kaya maraming salamat ho sa inyo mga katroops. Love, love!